Yung makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. Nandito tayo sa Marikina. So yun, meron tayong catering dito.
Mga kabeli.
So yun mga kaigan, bago tayo pupunta ng doon sa event, kakain muna tayo ng lunch.
Alas 7 pa yun, alas 7.
Yan, kinulob, ihaw, ihaw.
Kinulob.
Nandito lang yan sa Marikina. So mukhang maraming tao mga kaigan. Ayun mga kaigan, wait lang po natin. Sarado po ata. Sarado yung night. Pasok na.
Yun.
Ang dami natin ah.
Mga kaigan.
So yun, siyam po tayo.
Okay, mix yan.
Nay, dinibigyan, Nay. Pumasok si boss. Yung mga kaigan, ito yung ating menu. Chicken curry. Adobo again.
Lechon paksiw.
No, hindi.
Oo. Hindi ba?
Laga. Laga. May repolyo.
Bulalo.
Dapat ata.
<laughs> O sige, laga. Nilagang baka.
Ha? Okay. Fried chicken.
Laga. Yun, masarap laga.
Chopsuey.
Chopsuey.
Yun.
Ganyan.
Ayan si, ano.
Boss, magkano yan,
Nandito tayo sa Marikina.
Marikina.
Kain muna tayo bago tayo lusob sa labanan. No more.
Ito, paborito ko kayo dito, ang papaitan.
Masakit na yung binti ko.
<laughs> Ay, ni. Ano na yung paksi? Eh. Tapos meron tayong papaitan. Dito paksi. Napili na kayo?
Dinuguan sa akin.
Dinuguan.
Madadali niya.
Papaitan?
Yo.
Yun, tilapia. Ito. Dory dory.
Yo. Tadi yung paksi rin, no?
Dito kasi na.
Okay. Isa sa akin.
Yung sounds.
So, pwede para yung sounds.
Para ano?
Pa hinang na lang.
Opo. Ina lang po. Opo.
Thank you po. Siyempre, mauna yun nandun. Yun, thank you po mga kakaigan.
Di pa tayo nakapagluto, ganyan na yung ano natin. <laughs>
Agad na. Agad na.
Okay, pray muna tayo, Tres. Ba, ha?
Kaya ko may masurok.
Sige.
May masurok yung
Na, alya.
Kina niya po.
Okay, okay lang.
Ay, mga
Ayun na, ayan na, alam mo.
wala sa'yo, play. Kina niya po. Wala.
Ready
Tintan.
Tintan kay pare mo rin.
Isa ito, papaitan ko pa. Papaitan. Papaitan to.
Pray muna, Tres.
Ayun. Father, Son,
Holy Spirit, Amen.
Lord, maraming salamat sa pagkain na nakapagkain, Lord. Sana i-bless niyo po kami lahat, Lord. At ingatan niyo po kami sa bawat mga lakad namin. In Jesus' name pray, Amen.
Amen. Okay, kain na kayo. Yung walang ulam, intay. <laughs>
Patay ito yung ano.
Alaga. Oh.
Para meron pa. Tubo, nauna po si Tres.
Mga subo. Thank you, Lord.
Mabilis po yan.
Kain po tayo mga kaigan.
Pangalawang subo.
Manyaman niya, Mar.
Pare mo rin.
Sarap.
Sili.
Pumunta na kayo, okay.
So mga kaigan, na po yung ating order na ulit.
Ayan o.
Ay, fried chicken po.
Meron dito paksiw.
Bigay sa kami ni pare daw.
Saka, kano yung kain?
Ay, pwede daw.
Pork minudo. Fried chicken.
Talaga eh.
Lagay mo kami.
Magkano order nito ba? 80.
Laki ng ano mo po. Fried chicken.
Kain na mga kaigan.
Mura tita. Kain na po.
Ayan natin.
Manyaman niya?
Kulang yung tali niya.
Yan lang sa baboy.
Manyaman niya dito. Manyaman.
Yaman niya. Ah. Ano kami?
Ano siya chapurat?
Ano? Dagol manok po. Hindi din manginasal kaya po.
Yaman. Lasa yung paksi.
Ay, sabaw.
Yan, kakain na si Big Boss, mga kaigan.
Dahan-dahan lang yung pagkain niya.
Sarap ng akin.
Yan, ay soup.
Bululuwi pala yung ako ya.
Lagang baka yun sa'yo, kaya may ininit pa.
Sir, pwede ba hingin ng patis tsaka
Tama rin eh.
Ah, laga.
Ah, sabaw ah.
Sabaw, oh, kanya sabaw. Ayos. Ulo niya pa.
May gulay ang baka mo dito.
Laga. Laga.
Manyaman.
Kanyang kain eh.
Mapapait ano?
Ako, upo na kayo, sir. Upo na po kayo. Ah, sige po, dadalhin na lang po. Antay na lang po. Sasabay-sabay lang, sir.
Oh, nilaga, oh, tikman niyo.
Di pingalasa yun sa boboy nilaga mo.
<laughs> Ito kaya daw. Patis.
Dolo pa muna.
Kain tayo.
Wala. Saan? Wala, sabi mo.
Ay na po, sir. Mamaya na po, pagkatapos. Kain muna kayo, sir. Take out na sabi po, dining.
Ah, batok.
Diyan daw. Tama na rin natin. Inabuka ba ka rin, no? Diyan.
Oh, libre kamatis para tayo. Ako magkinuha.
Kuha talaga?
Ah, ayan. Ay, waiter ah. Ano yan?
Oh.
White alin sir?
Mga kaigan.
Soft drink, mga boss.
Ano ba yung
Soft drink.
Soft drinks, mga.
Pwede po.
Mga boss.
Mga kaigan.
Waiting tayo sa ano.
Nabusog po kami.
Busog po, thank you, thank you po. Maraming salamat.
Mga kaigan, busog po, busog.
Si Mori, gutom pa yan eh.
Hindi na makapagsalita, oh.
Ano pa in-order mo, Ton? Tissue?
Lechon nata.
Ah, tissue. Okay, mga kaigan, tapos namin kumain. Thank you.
Thank you, thank you po. Maraming salamat.
Salad.
Sir.
Yung driver tamo.
So, yung mga kaigan, tapos namin kung mag-lunch. So, ayan. Diretso na tayo sa kung saan tayo magluluto. So, yung mga kaigan, tapos na tayong kumain. Thank you, thank you po. So, nandito tayo sa Marikina.
So yun, nakasakay na po kami mga kaigan.
Ba, bilis ah.
Thank you, thank you po sa pakain ni Boss Kabelly. Yo, thank you, thank you po. Nabusog po lahat. Thank you.
So yun, maraming maraming salamat. Yan, thank you, thank you. Ingat po lahat. God bless. Thank you po.